Sup, what's up mga Lodi Boss, good day sa lahat. So ito, today, tuturuan ko kayo ng isang trick. Okay? So paano mapataas yung revenue natin at ano yung mga simple steps. Pero itong trick na to, huwag niyo naman masyadong i-crowd yung video nyo. Okay? So tamang setup lang tayo. So here, nakikita nyo tong video na to. Okay? Click natin yan. And then, yan. So, ito na yung mga videos natin. Okay? So, lahat yan open na, di ba? So, ito meron tayong bagong upload na video few hours ago. So, click lang natin yan. Itong trick na to, mga lodi, itong setup na to, magagawa nyo lang to sa mga 8 minutes video pataas. Okay? So, from here, ayan, ito na yung full video natin, right? Okay. So, hanapin nyo yung si dollar sign. Ayan. So, zoom natin. Ayan. Nakita nyo to si dollar sign. Click nyo yan. Okay. So, nandito na tayo. So, once na nandiyan ka na sa video monetization, mag-review tayo ng placement ng ads. Click natin yan. So, yan. Dito, magkakaroon na tayo ng option para makapaglagay tayo ng ad breaks. Okay? So, make sure lang na yung ilalagay nyo na ads ay naayon. Tsaka, wag nyong tatadtarin <laughs> naman yung video nyo ng ads. Siyempre, pag sobrang dami yan, wala nang manonood sa'yo. So, eto, wala tayong video dito sa una. Antos, andito yung video natin sa mga bandang, anong oras to? 2 minutes, no? So, dito maglalagay tayo. So, nakita niyo yung ad break na yan. Place. Ayan. So, after dyan, ayan, meron tayo. Tapos dito, after 2 minutes 35 seconds, may ads na ulit tayo. And the next is 5:39. So, pwede tayo maglagay ng placement dyan. So, dito, ayan, i-scroll nyo lang to. Lalagyan nyo lang to. Ayan. And then, dagdag ulit tayo. So, wag naman masyadong marami kasi baka pag sobrang dami, wala na manood sa inyo mga idol. Ah. Yan, ad placement. Ayan. Example lang to ah, example. Tatanggalin ko <laughs> rito mamaya. Ayan. So, lalagyan siyang ads dyan. Lagyan natin dito. <clears throat> Yan. And then here. Okay.
So, ayan. Syempre, pag more ads na nag-show, syempre, more earnings yan. Pero, syempre, ibabalance nyo rin. Okay? So, for example, yan na, natapos na, nalagyan na natin ng ads. So, yung mga ads natin, dyan lalabas. Ito. Zoom natin ng konti. Meron tayong ad break ng 0. Tapos, next natin is, andito sa 2 minutes 31, 3 minutes 56, 5 minutes, 7 minutes, and pinakahuli na part ng video. Okay? So, ganun lang naman. Pero sinabi ko sa inyo, wag masyadong marami. So, ito tatanggalin. Pero pag gusto niyo na mag-save, for example, tapos na kayo, sample lang naman to, no? I-continue natin. And then, hanapin mo yung save. Ito, hindi makita sa screen ko. Save. So, ayan na. Na-save na yung ads. Okay? So, ang setup na ito mga Lodi, wag masyadong <laughs> gahaman, okay? Baka yung iba sa sobrang gahaman, eh, lahat ng kada segundo, eh, lagyan nyo. Wag naman. Okay? Tsaka mai-spam rin kayo. Kaya wag masyado. As much as possible, lagyan mo lang sa mga lima o anim na ads. Okay na yon. Wag nyong tatadtarin. So, ito, buburahin natin ito mamaya yung mga pinaglalagay natin na ads. Okay? So, isa lang to sa mga simple tips and tricks para matrace o malaman nyo kung may ads yung video nyo. Okay? Kasi yung iba, minsan, wala nang lumalabas na ads. Kasi pag, for example, discard natin to. For example, ito yan, kiklik natin siya, yung review placement. Dito, may place automatically. So, for example, place automatically. Ayan, change natin. Ayan yung inire-recommend lang ni YouTube. So, ang recommend niya, ang ads nasa 2 minutes, nasa 5 minutes ba to? And yung afterwards, ito nasa 10 minutes. So, yan lang yung recommend ni YouTube. Okay, pero tayo, lalagay tayo sa una at maglalagay na lang rin tayo dito sa gitna. Okay, so additional lang naman. Okay. So, dyan, pwede nang mag-insert yung mga company na nagbabayad sa Google. At si Google naman, siya yung nagbabayad kay YouTube. Si YouTube ang nagbabayad sa atin. So, ganun ang setup niyan. So, yung pinaka-bossing talaga dito, yung mga company, yung mga advertisers, yung may mga nakikita nyong ads, sila yung nagbabayad sa atin. Sila yung pinaka-boss natin. Okay? So, very easy and simple guide and tips. Basta sakto-sakto lang, huwag nyong masyadong tadtarin. Kasi, kunwari, for example, nagtimpla kayo ng kape na may coffee mate. Okay, nagtimpla kayo ng drinks. For example, nagtimpla kayo ng orange juice. Tapos, yung sugar, yung ads.
Siyempre, pag ininom mo, gusto mo yung sakto-sakto lang, di ba? Pag pinuno mo naman ng sugar yung inumin mo, yung isang basong juice mo, eh di wala nang iinom nun. Like the ads. So parang ganun lang rin yung comparison nun. So huwag kayong masyadong magtadtad ng ads. O kikita kayo, kikita tayo dyan ng extra, pero huwag niyo masyadong tadtarin. Okay? So ito, gumagana lang to sa mga video na 8 minutes pataas. Okay? 8 minutes na video pataas. Pag 8 minutes below, hindi nyo magagawa tong ad placement na to. Okay? So save na natin. So ganun lang mga idol. Yan. So I hope may natutunan na naman kayo dito kay Boy Danggit. And GG's mga Lodi, tingnan nga natin yung stats. Bagong upload lang naman to eh. So naka 41 views na siya. Kanina lang tayo in-upload. And then naka 1.2 watch hour na at nakadagdag na lang isang subscriber. Shoutout sa'yo. Kung nakikita lang kita, isasub na kita ngayon. Okay. <clears throat> So yun lang mga Lodi. Okay. So at least yan. May simple guide and tip na naman tayo today, and I hope na may natutunan naman kayo dito kay Boy Danggit, and GG's to all. Ayan, happy earnings to all. At sana lahat kayo ay kumita. Okay, sa simple trick na to. Okay mga Lodi, ciao, good day sa lahat, and God bless to all. Yan, paabutin na natin to ng 8 minutes para magkaroon na rin tayo ng access sa tawag na ito, ad placement. Okay, so ilang segundo lang naman na. So, yun lang naman mga idol. Very easy and simple. Ayun, di na tayo mag-open. Yan yung video natin. Pakisupport naman mga Lodi. Yan. Shoutout sa'yo, Ma'am Elisa. Ma'am Liza Manlapaz dyan sa USA. Shoutout and thank you so much sa pag-support sa channel. Yan. Mamaya, babalikan kita, idol. Okay. So, ito yung in-upload natin na video. How to make basic mayonnaise. Okay, so baba ko na. Naka 8 minutes na to. Okay, yan yung tips ko sa inyo, technique ko sa inyo. Ano yan ha? Hidden Mitsurugi technique. <laughs> Okay, so GG's, ciao.